Ayan, oh. Oh. Parang ang lungkot dito. Pag dito na destino, oh. Galing pang Dammam tong sasakyan na to, dinaan na lang ako sa Riyadh para sumama sa kanya. Ito, mga ano pala to? Ready mix, ano pala to? Construction. Ayan, oh. Oh. Sa construction pala to. Ayan, puro hollow blocks pala to, oh. Hollow blockan. Ayan, oh. Oh. Parang ang lungkot dito. Yun, oh. Diyan kami nag-ano, deliver. Mag-i-install sana kami ng rail. Dalawang piraso saka pump. Kaso nagsala. Ayan, wala na mga tao. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan na ng simento, oh. Ayun, oh. Grabe na yun, oh. Yan. Gabi na naman. Wala na naman ako sa Riyadh. Dito na naman tayo sa ibang lugar. Yun. Yan, oh. Ang mga tao, ano.